Kung hindi ko 'to ginawa eleven years ago, siguro iba yung buhay na meron ako ngayon. Konting kwento lang, so hindi lahat nakakaalam na wala akong work experience sa office setup, like the nine to five job, eight to five job, whatever you call it. And nag-start ako talaga sa pagsasabay ng freelance work ko and pagnenegosyo, and that was eleven years ago. Pagkapanganak ko sa first child ko, two months lang after ko manganak, I decided na um, gusto ko magstay sa bahay, but at the same time, I also want to make an income para makasupport din financially. So, um, natakot ba akong sumugal at itry at ilaban yung pagnenegosyo? Kung yan yung tanong mo, yes, definitely. Lalo na nung nag-start na ako mag-import ng mga sarili kong produkto kasi um, hindi biro, meron siyang risk and meron ding doubts lalo na sa sarili ko kung kaya ko ba, mapapalago ko ba, kikita ba ako or malulugi lang. Like, what if malugi lang ako? But tinuloy-tuloy ko lang siya. Hindi naman siya smooth sailing yung business, hindi palaging may kita, hindi palaging successful. Pero along the way, maraming, ah, maraming learnings sa mga experiences na yun na bawat business na nasimulan ko. That time, wala pang mga Shopee, hindi pa uso yung mga live selling na ganyan, and wala rin masyadong resources para mapalago mo at makapag-reach out ka talaga sa maraming customers.
That
But uh, I just want to say in this video na grateful ako sa decision ko na yon eleven years ago. Kasi uh, dahil doon, meron akong flexible na schedule para sa family ko, sa kids, pag kailangan nila ako sa school, pag may mga event, or kapag kailangan kong dalhin sila sa hospital, lalo na pag may mga sakit sila. Kaya kung nasa point ka na ngayon na takot kang magsimula, tandaan mo, bawat desisyon na ginagawa mo ngayon, may epekto yan sa future mo. So, ayun, I just wanna know, meron ka rin bang mga past decisions na ginawa mo and grateful ka sa naging results nun sa present mo ngayon? Let me know in the comment section.